Hello, good morning mga kabricks. Ito na po, mag-upload tayo ng panibagong video natin. Saka pala, labas-labasin ko na pala ito. Magpapasalamat ako sa sa mga tumulong sa tumulong ng mga tao sa pamilya namin. Ngayon, nakalabas na po sila sa hospital, si Kit Padua. At saka malusog naman po yung baby. Papasalamat pala kami sa mag-asawang bumbero na si Ruth Dinglasan at saka si Wilson Dinglasan. Kaya kung hindi dahil sa kanila, hindi makakarating ang hinihingi naming dugo. At salamat pala kan Sir Rivera sa pag-donate niya ng kanyang sariling dugo. Thank you sa iyo, sir. Saludo ako sa inyo. At saka sa lahat ng sa lahat ng mga magigiting nating bumbero. Salute ako sa inyo mga sir. Shout out. Shout out pala sa inyong lahat dyan. And maraming maraming salamat. At saka yun, malusog na rin, malusog na ang aming pasyente. Nakalabas na kagabi yung pasyente namin. At saka sa awa ng Diyos, mabuti naman. Mga malusog naman yung bibi nila. At ito, makikita nyo mga kabricks. Panoorin nyo. At sa lahat ng bumbero, mega shoutout sa inyong lahat and thank you. Panoorin yung
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cute, you quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cute, best quarterback in the state. The girls get crazy, they want me a date. I love you, but you don't know.